Okay, ito na nga po. Handang-handa na po sina Miguel at Choco para sa kanilang round 2 ng
Hale, Hale, Hoy!
Pero bago bigay ng blessings, boys, paki-invite muna ang ating mga tiktropa na tutukan ang tumitinding giyera sa Pulang Araw.
Okay.
Go, guys.
Yes, please do watch Pulang Araw every Monday to Friday, 8 p.m. Pagkatapos po yan ng 24 oras. And meron din po yan sa Netflix. So please support us and watch Pulang Araw. Yes.
And gusto ko din po pasalamatan ang nanood at manonood pa lamang ng Pulang Araw. Thank you so much po.
Thank you po.
Oh, diba? Naku, nakakalorky.
Eto na. Oo, mang mahal na mahal ko ang Pulang Araw.
Siyempre naman, oo.
Patindi ng patindi talaga. Pero ito na nga, ituloy na natin ang giyera para sa Ampaw Blessing sa mga tiktropa. This time sa salang naman si Michael at si Miguel sa Green Team. At si Ada naman ang makakasama ni Choco sa Pink Team. Maglalaban po kayo sa larong Luksong Timba. Players, pumwesto na tayo.
Ay, napakadali lang nito.
Hoy, Tapos yung pelikula ni Direk Louie, yung litrato, nasa Netflix na rin pala.
Napakadali lang. Ay,
Ay, panonoodin ko yan.
Magandang pelikula yan.
Mamang, inaabangan ko sa Netflix yung pelikula nyo.
Oo, ito naman si Miss Ai Ai de las Alas ang bida dyan.
Ah, okay.
Directed by Direk Louie Ignacio, nasa Netflix na rin.
Litrato ho. Ayan, ready na silang dalawa.
Okay.
Apat pala sila. Boys, you have 1 minute and 30 seconds. Tiktoclock.
Happy
time na!
Go, guys! Go, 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 go!
One. Michael!
Hoy,
Michael!
Hoy, Michael, wag ka masyadong ano.
Michael, kabisado mo na to.
Masyadong excited si Michael din eh.
Oo. Gustong-gustong manalo talaga ang Green Team.
Yan, Tama yung ginagawa mo.
Ala, sige.
Mabagal lang, pero kaya mo yan.
Ala, sige, sige! Ala, ala!
Yan.
Ah! Dali, dali, dali! Dali, dali, dali! Bilisan nyo, bilisan! Ay, naku, Michael, pala
Michael, nagkakalat ka, Michael.
Michael, pumapatol ka sa bata!
Ayan, ayan.
Dali, dali! Ayun, ayun! Ayun ang sinasabi ko! Michael, dalian mo!
Ayan! Habol! Habol ang pink team!
Dali! Hoy!
Okay, dandahan lamang. You have 30 seconds. 30 seconds.
Bilis!
Ay, naku, sayang!
30!
Ang dami na tapos.
28 seconds.
Ito na po, ang Pulang Araw.
Angat mo lang.
Sino kaya sa kanila ang mananalo? Last 20 seconds.
Dali!
Okay.
Medyo pantay po ang ating green team tsaka pink team, ha?
Seconds.
Yes!
Wala ka na sushoot. Wala ka na sushoot.
10, 9, 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1.
6,
Time is up!
Alogin natin, alogin natin.
Ito, malalaman natin talaga kung sino ang panalo.
para umano. Alogin natin, alog, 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 alog. Okay, sino mas marami?
Oy.
Green!
Sino kaya? Green o ang pink? For this round, panalo ang pink team! Kanina po sa round 1, nanalo ang Team Green. Ngayon naman sa round 2, nanalo naman ang pink. Overall, it's a tie! Meaning po lahat po ng mga tiktropa natin ay makakatanggap ng blessings.
Congratulations sa pink tsaka green!
Congratulations!
Ayan.